Los Angeles Lakers itutuloy na ang trade kay Mark Williams sa darating na off-season. Pero bago ang lahat, kanina lang ay naging usap-usapan sa social media ang biglaang paglabas ni Luka Doncic sa laro ng kanyang dating koponan sa EuroLeague, ang Real Madrid. Agad itong nagtrending matapos mapansin ng mga fans ang malaking pagbabago sa kanyang katawan. Marami ang nagsabing tila bumalik si Luka sa kanyang rookie o sophomore form dahil sa kanyang pagiging in shape at fit na fit na pang-athlete. Sa nakaraang mga linggo, kumalat sa iba't ibang social media platforms ang mga larawan ni Luka na todo workout at focused sa pagpapaganda ng kanyang kondisyon. Matatandaan na ilang buwan lang ang nakalipas, binatikos siya ng fans at analysts dahil sa pagiging out of shape at mabagal sa court. Pero ngayon, tila ba seryoso na si Luka sa pag-aalaga sa kanyang katawan? Posible daw na natauhan si Luka sa naging resulta ng playoffs ngayong taon kung saan napaaga ang exit ng Lakers at ang M V P award ng regular season ay nakuha ni Shai Gilgeous-Alexander. Ngayon, inaasahan si Luka na maglaro para sa Slovenia sa mga nalalapit na FIBA tournaments. Ngunit ang malaking tanong ay kung mapapanatili kaya niya ang kanyang bagong timbang at kondisyon pagdating ng mahabang eighty-two game N B A regular season? Samantala, alam naman natin na matagal nang naghahanap ang Los Angeles Lakers ng isang klase ng big man na makakatulong sa kanilang kampanya. Hindi pa rin nga natatapos ang playoffs, ngunit marami na ang usap-usapan tungkol sa mga posibleng galawan ng koponan sa off-season. Marami pa rin ang naguguluhan at syempre may mga duda kung ano ba talaga ang plano ni Rob Pelinka sa Lakers. Ngunit ayon sa lumalabas na balita, may malaking pasabog umano ang Lakers para sa kanilang mga fans, lalo na ngayon na malapit na naman ang panibagong season, tila pursigido ang team na gumawa ng makabuluhang trade. Isa sa mainit na balita ay ang patuloy nilang pakikipag-ugnayan sa Charlotte Hornets ukol sa posibilidad na kunin si Mark Williams, isang promising seven-footer na big man. Hindi biro ang ganitong galawan, malaki ang plano ng Lakers para sa off-season at base sa mga insider reports, gustong-gusto talaga nilang makuha si Mark Williams dahil fit na fit daw ito sa sistema ng team, lalo na kung magiging tandem siya ni Luka Doncic. Ang dating plano na i-trade si Mark Williams para kay Dalton Knecht ay naudlot noon, ngunit ngayon tila pinagsisisihan ito ng Lakers. Si Coach J J Redick ay hindi rin masyadong ginamit si Dalton sa playoffs kaya mas lalo pang lumakas ang chance na matrade na siya. At kung totoo man ang balitang ito, mukhang si Dalton Knecht kasama si Gabe Vincent ang magiging kapalit para kay Mark Williams. Ayon sa panayam, nagulat mismo si Mark Williams na muling kinontak siya ng manager ng Lakers, si Rob Pelinka, para sa isang posibleng paglipat. Ipinapakita lamang nito na seryoso ang Lakers na ayusin ang kanilang kakulangan sa loob, lalo na sa posisyon ng sentro. Bagamat sayang si Dalton Knecht para sa iba, kailangan na talagang sumugal ng Lakers. Hindi siya nabibigyan ng tamang minuto ni Coach J J Redick at ito'y ikinadismaya ng mga fans. Kaya para sa isang mas solidong big man, handa na silang isakripisyo si Dalton Knecht. Bukod dyan, meron pang isang option ang Los Angeles Lakers para mas mapalakas ang kanilang frontcourt at ito ay ang posibilidad na kunin si Giannis Antetokounmpo. Isang malaking hakbang ito na maaaring magpabago sa kapalaran ng koponan. Pero kumpara sa trade kay Williams, mas malaki ang kailangang isakripisyo ng Lakers dito. Posibleng makalahati ang kanilang mga assets kung itutuloy ito. Maaaring ialok ng Lakers sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Dalton Knecht, Gabe Vincent at Jared Vanderbilt, pati na rin ang ilang mahahalagang draft picks para makuha si Giannis. Isa itong all-in move na may mataas na risk pero may malaking reward kung magtatagumpay. Maaari rin silang humanap ng isa o dalawang team na tutulong sa kanila para mapagaan ang trade at mas mapadali ang transaksyon. Kung makuha nga nila si Giannis, siguradong lalakas ang Lakers hindi lang sa opensa kundi pati sa depensa. Magiging mas solid ang kanilang starting unit at frontcourt, subalit may kapalit ito. Posibleng mapuno ng minimum contract players ang bench nila at maaapektuhan ang second unit. Mawawalan sila ng depth, pero kung magiging healthy ang core players, posible pa ring makalaban sa kampeonato.